Doon, lumurong ng tangina, init na yung nanang ah.
Nasa minor pa lang tayo, nasa minor.
Oh, yun daw, makakakuha siya eh. Ano, hindi ko na inalis sa kamay ko eh.
<laughs> Oh, oh yan, twenty-seven. Oh, oh ikaw na. Ayan na.
Gusto mo?
Akala mo ah.
Ano gusto mo? Palit tayo?
Hindi, okay na yan.
Ayaw mo?
Gusto mo palit tayo?
Oh.
Hindi, okay na yan. Okay, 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 okay.
Ayan na, twenty-seven ha,
Oh,
Okay, sige.
twenty-seven.
linya yan.
Oo.
Maganda yan. Gusto mo palit tayo?
Grabe kalalaglag lang. Talagang...
Wala ah, nakita niyo, nalog ko.
Oo, oh, nalag talaga yung nalag, nalag.
Okay na, okay na.
twenty-six.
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 Ano yan? Lawrence Press.
Wala.
Lawrence.
Ano yan? Uh, wave yan, wave.
Maganda yan, leader.
Wave.
Sino na yun? Sino yun? Sino nakatanggap? Wala?
Wala, si Presyon.
Ah, mukhang papasok ano.
seventeen.
seventeen!
Joseph, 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 B, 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 B. Sino yon?
Joseph!
Joseph B.
Ah, pasok, papasok natin. Para ano.
Pre, pa, ano, pabilang mamaya yung pera dito ah. Baka may nahulog dito
Wala, wala.
Hindi, kung tangina, hindi na mahulog yan.
ano eh, sa bangin. Nahulog kaya yun doon kanina.
Nahuli kanina. Pero wala.
Abot ni Ambo.
Ah, ah, ah.
Wala, inabot ko na lahat.
Okay, sana yan, courtesy sana yan sa ayaw magpakilala. Mm-mm. Almost sa kanya galing yung ano eh.
Tang ina, sabi umurong siya dun.
Number three. Ah, wala pala yung number three.
Tres.
Wala pala yun. No?
Ay, wala yan, wala yan, wala yan.
Wala, wala yun.
Ano ba yan?
Press. Ganda yan.
Ano nga?
Mm.
Tang ina, pang, pangmalos natin to ah.
Pamalos.
Ha? Pangmalos natin yan ah.
Pamalos yan, boy.
Okay, para sa ayaw magpakilala.
Ayaw mo, ayaw mo.
Para sa ayaw magpakilala, press.
Palos yan.
Okay.
Pa-picture! Picture!
Hindi, okay na. May video na, may video na.
Eh, eh, pero mo na lahat.
Oh, fourteen!
fourteen.
thirteen!
Renz! Kulot!
Prince!
Renz! Ayun. Oh, Renz. Kung nang bahala dyan sana, pwede mo tanggalin yung ano yan. Kapitan mo ng bagong line.
ten!
ten!
Sino yung Joner?
Si Junior! Sino yun?
Oh, Joner.
Joner!
Joner!
Ay, si June!
Jomer!
June yan, June yan, June, June.
Diyan tayo kasi tingnan mo may aro.
Hindi, buray yung R dyan. June! Ito pala. <laughs> Pre.
John!
Fish Club.
Tang ina, ikaw pala yan.
Okay. Okay, dali lang pre. Wait a minute lang.
Owner, ano pang ano to?
Okay.
Pampagong.
Puta na.
What the man?
Hala.
sixteen.
Pre, hindi at ano.
sixteen.
Ito lang, yung sa, sa akin.
Oo.
Si James.
Dali lang, dali lang.
James Harden.
Dali lang, wait a minute. Hindi, hindi pa naman pre. Ilan na lang yung ano?
Lima.
Lima. One, two, three.
Oh, isama natin sa amin.
Hindi, hindi, hindi. Four, five, six, seven. Kasya pa. Okay, sige.
Kasya pa, pare.
Okay. Sige, sige.
Number sixteen.
Si James.
Sixteen.
James Reed. James, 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 James.
James. Bustenet din yung sinama.
Nandyan yan. Nakas, na, nakalista siya dyan.
Ah.
Ano pangalan niya?
Ayun, Kuya Tenet, number nine.
Ito, sa likod.
Sino yung game?
Ay! Ay, <laughs> andiyan ka na pala. Pre, para sa, hindi, sana yan, Pugpugi. Galing sa akin, pre, sa Pugpugi.
Palabas pa nga.
Ah, sige, sige. Okay. Ang ganda na ito.
eighteen.
Fred, maganda to, maganda to.
eighteen.
Panalo to. Sino to?
Oka.
Kuso ka.
Oka.
Okay.
Oka, Centeno.
Ay, yung magtaga ano?
Ay, umuwi.
Asa na?
May pasok daw.
Umuwi na? Tangina, Brad, ang ganda na ito, promise. Ang ano yan, stig yan. Okay, oka. Okay, sige. Akin na yung oka. Akin na yung oka. Yan, sa'yo oka. Sa'yo oka, ino rito.
Ah, number eighteen yun, di ba?
Eight. Oo, ah, dito na yan.
Ay, yung umuwi yan.
Ah, wala na, hindi nakasama. Meron pa ano. Dali, dali, Brad. Dali, Brad. Ay, ito pala. Ito, ito, ito. Dalawa yan.
Ano yan?
Dalawa yan. Ah, Rad.
Rad na.
Hindi, dapat yan i-reshuffle sa isang ano, lahat.
Rad. Hindi, ano yan? Isa pa, meron pa tayo isa.
Lahat. Hindi, i-ano mo na lang to yung amin.
Hindi, hindi. <laughs> Si Raul. Hindi, okay na yan.
Ano?
Para matapos na.
Oh. Rad, sige, banat.
Number one.
Sino number one?
Christian.
Hindi nga. Ay, tangina na nanalo.
Kung ano, nakahiga pa, oh.
Pahiga, higa.
Malabo, dapat.
Oh, Chris. Meron pa. Oh, meron pa isang rad.
May isa pa.
Meron pa isang rad.
Dapat ano yan eh.
Ah.
Palahat na yan eh.
Hindi ko bib... Ano ka, pres, yung isang rad na ganyan, ako, sa akin na ano ah.
Sarili lang tayo para na lahat.
Sa akin na ano. Pre, iyan mo na yan.
Ah.
Sige na, pare.
At saka yan dapat, ganun pa rin.
Ah, wala pa ako, hindi ako natatawag ha. Wala na yung bulilyo.
Number two. B B.
Ah, patay.
Vice President, o ikaw. Oh, may isang ganyan ka.
B B B nine.
Ako?
Oh, sa akin. Oo.
Ay, Orak.
May isang ganyan ka. Okay.
Kaya lang, hindi pa makukuha.
Um, ano na lang? Ilan na lang ba yan?
Dalawa, dalawa, dalawa.
Teka, ito na lang.
Wow!
Tsaka, ito.
Sino?
Dalawa na lang, dalawa na lang.
Ito na lang, ito na lang, ito na lang, ito na lang.
Hindi, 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 ito.
Dalawa na lang, Tenet.
Wag! Huwag magulo. <laughs> Ito.
Huwag nga magulo. Dalawa mo na yan.
Ito, ito na lang, sombrero.
Tama, tama na tayo.
Maganda to sa pangkalahatan kasi
O, tsaka to.
Ano una dyan?
to.
Ano una?
Tama na yan, oh.
Eh, tama lang.
Eh, yung rin, baba, ba.
Tama lang, tama lang.
Yung reel, ibubukod natin yan.
Oh, yan ang pinaka-last na na.
Bukod to, bukod. Ito yung pinakalas para targetin.
Eh, oo.
Oo.
Oo, sige. Sino ito maswerte?
Eh, dalawa na lang yan ah.
Ang pangkalahatan.
Hindi, oo nga.
Okay, okay, okay. Hindi, tama lang, tama lang. Sige.
Yung rin sa uli. Lahat.
Oo.
Isa pa ikot.
Bigyan mo na. Oo.
Isa pa ikot tayo.
Sino ito sombrero? Bass Pro.
Iikot sana sa lahat.
From ano? From Pugpugi. Sino yan?
Hindi, may pagkakataon pa ako. Sa ko may pagkakataon pa ako.
Nine.
Sino yung nine?
Tenet.
Kuya Teret! Woo, sombrero. Okay.
Palitan na nga yan. Meron na, sira-sira na yun.
Okay. Courtesy call kay ano? Kay... Kay... Ano? Kay...
Ano na ba?
Ayan na. Kay ano na ito?
Wala na.
Ito to.
Ibigay mo na yan kay Richie.
Number?
twenty.
Number twenty. Ang lupit naman. Kung sino pa yan, oh. Very good, oh. Congrats, ano.
Ay, sa pambola, sa kondom, sa ano.
Oh.
Swerte mo naman.
Eh, ako lang eh. Ang gulo.
Brad, panalo ka ng condom, Brad.
Thank you, thank you.
Kasama yan.
Wow!
Eh, harap mo, harap mo, harap mo yung condom.
Parang mayayari ko to mamaya ah.
Okay, yan, good. Okay, sige.
Thank you, thank you.
Okay, okay. Okay, pre, pakibalik na lahat.
No, yan.
Okay, last na natin.
Bigay mo kay Mako ulit pa. Ate kayo ni Mako, no?
Okay, sino maswerte? Para sa reel.
Yun.
Oh, may
Meron pa ba?
Ayan.
pagkakataon ka pa ulit.
Meron pa ha.
Oh, lahat ba naibalik ha? Walang nalaglag ha?
Wa, isa lang to, isa lang. Awayin pa ako ng misis ko nito eh.
Walang nailaglag ha, wala, wala.
Yan ang pinanalunan mo eh.
Pengen pengen dalawang kondom.
Okay, ah, salamat sa lahat ng aming sponsors, sa aming ah, ah, mga nag-donate, sa, lalo sa hindi nagpakilala, ayaw niya talaga, promise. Sa baka siguro sa December na lang natin i ano, i-announce kung sino yung nagbigay ng ano.
Paggamit daw, isang putok lang.
Ano.
Wala na, tapon na.
Okay. Okay. Oh, wag mo na umalis. Kasi pag wala dito, hindi nakasama. Actually, ito wala na to.
Orig!
Dito na, dito na, para sa ano, dito na.
Ano pa kayo dito? Isa pa!
Lapit na dito, lapit na, para sa last. Ang wala dito sa Cubao, walang ano, hindi kasama.
Ra! Masara! May pera ko to!
Hmm. Ano yan?
Yung kondom, makaawain ako misis ko!
Sige, dali mo na yan. O, baka may gustong magano. O, sa kondom. Brad, dit, last ano, last raffle tayo. Last raffle, last raffle to. Hoy! Tara! Eh, oy pala, si <laughs> si ka sa gilid. Okay. Okay, from the ano, from, from Decathlon.
Oh.
Ah, thank you nga pala sa Decathlon na sa sa real na ano.
Isa lang ang bubunutin dyan, isa lang.
Isa lang. Hindi.
Isa lang.
Press, ikaw na bumanat, Press.
Ay, ito nga, siya nga pabubunutin ko.
O yan, si Press na.
Inalog ko lang.
Okay. Sinong maswerte? Sarado natin to.
Oh, ready?
Woo! Up! Wait a minute, Press.
Go!
Picture muna tayo pagkatapos ng manalo ha. Doon tayo sa gilid. Okay? Okay ha, picture muna tayo ha.
Ah, okay ah. Oh, malinis.
Oh, picture muna pagkatapos ng ano ha. Wala munang san. After neto, punta tayo doon, picture. Tapos kanya-kanya na, bahala na kayo ha.
Oh.
Okay. And thank you pala tayo sa ano.
Okay ah.
Thank you pala tayo sa lahat ng sponsors natin. Uh, Pugpugi, uh, sa, sa Decathlon. Sa tao ngayon magpakilala. Kay ano, kay sa mga iba pang ano.
Eh, Bunso, kay Thank you, Bunso.
Uh, kay Bunso, oh yun. Oo, kay Bunso and okay, Pres, banata mo na sino yung mapalad.
Oh, game ah. Game.
Tig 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 tig. Sino ang mapalad?
Ako puta.
Yan!
Isa lang, isa lang.
Tabi na natin to.
Ilan ilan numero?
Uy, sa akin. One, zero.
Putang ina, sino ang G's?
B ten.
Ako yata yun.
One, zero.
Putang ina, June! <laughs> June Fish Club! Woo!
Putang ina naman, oh.
Oh, lupit! June Fish Club, oh.
Oh, bigay mo na.
Puta, para kailan five hundred, ikaw yun, ah.
Um, um,
<laughs> Okay, okay. Salamat uh, sa Decathlon, pre.
Thank you, ah, mga sir.
Pre.
Thank you, thank you, thank you.
Decathlon.
Mga boss.
Okay, Decathlon. Okay.
Thank you po, thank you.
Okay, Brad. Hiling ko sana lahat muna tayo punta ron, tapos picture muna tayo lahat. Oh, sige na, isa lang, isa lang. Okay, thank you, thank you. Okay, si paring Jude na nanalo. Okay, picture tayo, picture muna. Pre, pre, picture muna tayo, picture, picture. Tara, tara, picture. Ayaw muna natin dyan, mamaya natin i- ano yung pera kung magkano yung natin. Okay. Bo, tara na! <laughs> Tara na! Picture na para yung makapagpahinga na.
Kuha mo kami.
Oo.
Para saan ito pala?
Okay, okay, okay.